What's up mga chong? Masarap na food tripan ba ang hanap nyo? Yung may masarap na ihaw-ihaw at lutong ulam gaya ng kare-kareng baboy, sinigang na hipon, pork sisig, inihaw na pusit at marami pang iba. Kung yan ang hanap mo, samahan nyo ako dito sa na-discover ko. Let's go! Dito lang pala yan sa MK Grilled at iba pa dito sa FB Harrison, Pasay City. Open sila 5 PM hanggang 2 AM. Nag-o-offer sila dito ng iba't ibang ihaw gaya ng manok, pusit, bangus, lutong ulam gaya ng kare-kareng baboy, sinigang na hipon na sobrang daming laman, kita nyo naman, di ba? Meron din sila ditong binagoongang baboy, pork sisig, at maraming ulam pa dito mga chong. Pagdating ko nga dito, eh ang dami nang nakapila para umorder sa kanila. Paano ba naman kasi napakasarap at napakamura ng pagkain nila dito. Dami na nga daw nila ditong suki na bumabalik lagi sa kanila dahil gustong gusto yung mga luto nilang ulam dito. Kaya tikman na yan, let's go! So what's up mga chong? Nandito kami ngayon sa MK Grill dito sa Pasay. So meron sila ditong iba't ibang inihaw. Meron silang pusit, may barbecue, may yempo, may itlog na maalat, tapos may inihaw na talong. Meron din silang mga lutong ulam dito gaya na itong sisig, binagoongang baboy, kare-kare, at sinigang na hipon. Grabe, di ba? Panalo! Subukan natin. Sasubukan natin yung paborito ko, syempre, yung inihaw na pusit. Grabe yung pusit nila dito, mga chong, punong-puno sa palaman. Subukan natin. Siyempre, sasawsaw natin yan sa masarap na toyo. Panalo, mga pong. Sakto yung pagkakaihaw, malambot. May jelly yan sa loob eh. Subukan din natin tong yempo nila. Yan. Laki ng yempo nila. Ang sarap. Malasa. Hindi ko pa sinasawsaw sa toyo to ah. Manalo. Meron din sila ditong barbecue. Itong platter na to, set 3 to. May kasamang barbecue. Try natin. Sarap.
Eh, wala pang garlic yan.
May kasama na rin tong talong. Siyempre, pag may talong, may bagoong. Tama natin. Mahilig ako sa ganito eh. Ang sarap. Lalo ng bagoong nila, sarap. Meron din sila dito pinagmamalaki na binagoongang baboy. Siyempre, pag may binagoongang baboy, may talong din na kasama. Tikman natin. Grabe. Isa lang masasabi ko, kailangan natin ng kanin. Ang sarap.
Meron din sila dito ng sisig na baboy. Yan, grabe, napakarami. Subukan natin. First bite. At may kanin pala, no? Ayun, no? First bite. Panalong panalo, mga chong. Meron din sila dito ino-offer na kare-kare. Ito din yung isa sa binabalik-balikan sa kanila eh. Tignan nyo naman, no? Itsura pa lang, panalo na. Subukan natin yung kare-kare nila. May gulay, may talong. Siyempre, lagyan din natin yan ng bagoong. Subukan natin. <clears throat> Girl, pasensya na ha, baka di kita matiran. Sobrang sarap. Meron din sila dito sinigang na hipon. Grabe yung hipon dito mga chong, oh, punong-puno. Oh, hipon pa lang, panalo na eh. Subukan natin yung hipon nila. Ayun, oh. Binilatan ko na yan. Sarap. Kubo sa akin to mga chong.
Sarap ng squid. Ang lambot. Hindi siya chewy. Ano ba sausawan?
Sarap.
Sa lahat po ng gustong kumain ng mga ihaw po, katulad po ng mga kare-kare, ng mga binagoongan po, meron din po kaming mga seafood. Pasyal lang po kayo dito sa MK Grill at iba pa. Maraming maraming salamat po.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay nyo? Pumunta ka na dito sa MK Grilled at iba pa. And kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!